Hi guys, welcome back sa channel ko ngayon. Gusto ko lang pag-usapan ng isang topic na medyo personal pero sobrang importante, tungkol sa beauty standards, self-love, at pagiging kontento sa sarili. Alam nyo ba, may nagsuggest daw kay Medith na magpa-enhance ng ilong, at honestly, nung narinig ko yun, parang napaisip talaga ako, kailangan ba talaga nating baguhin ang sarili natin para lang matuwa ang ibang tao? Sa opinion ko, hindi na kailangan. Ang totoo niyan, maganda na si Medith, at lahat tayo, sa natural na anyo natin, hindi natin kailangan habulin ang perfection na ipinipilit ng lipunan. Bakit? Kasi hindi basehan ng kagandahan ang ilong, mata, o katawan, ang tunay na kagandahan ay yung galing sa loob, mula sa busilak na puso at mabuting kalooban. Minsan kasi, ang dami-daming pressure, may mga taong biglang magko-comment ng, "Oy, pangit ilong mo," o kaya, "Mas gaganda ka kung ganito." Pero ang tanong, bakit kailangan natin silang i-please? Hindi ba sapat na tanggapin natin ang sarili natin, flaws and all? Kaya gusto ko lang ipaalala, lalo na sa mga katulad ni Medith at sa lahat ng nanonood ngayon, na hindi mo kailangang magbago para lang mahalin ka. Ang importante ay minamahal ka ng mga tunay na tao, yung hindi tumitingin sa panlabas kundi sa kung sino ka bilang tao. Let's stop letting other people define our worth, let's stop letting negative comments change how we see ourselves, kasi, kung ang sarili mo mismo hindi mo kayang tanggapin, paano ka mamahalin ng buo? So to anyone na nakakaramdam ng pressure dahil sa sinasabi ng iba tungkol sa physical appearance, this is your reminder, you are enough, you are beautiful just the way you are. Ang natural na ganda ay hindi napapantayan ng kahit anong enhancement. At kung darating ang araw na gusto mong magpa-enhance, dapat iyon ay desisyon mong sariling-sarili, hindi dahil na-pressure ka o napilitan ka, gawin mo para sa sarili mo, hindi para sa validation ng iba. Kaya guys, love yourself more, tanggapin ang biyayang binigay sa atin, at tandaan, ang tunay na kagandahan ay hindi sa itsura, kundi sa puso. Hanggang dito na lang muna ang vlog natin. If you agree sa message ko, don't forget to like, comment, and share, at syempre, subscribe kung gusto nyong mas marami pa tayong ganitong usapan. Stay confident and stay kind. Maraming salamat po sa inyong lahat.